Gusto mo bang alisin ang negatibong enerhiya sa iyong tahanan at lumikha ng positibong kapaligiran? Lahat tayo ay napapaligiran ng iba't ibang uri ng enerhiya. Mahalagang alisin ang negativity sa tahanan dahil maaari itong makaapekto sa ating buhay. Ang mga negatibong enerhiya ay umiiral at naroroon sa paligid natin. Minsan, sa kabila ng pagsisikap na manatiling positibo sa ating buhay, ang masamang enerhiya ay maaaring naroroon sa bahay. Ang bawat tao ay nakakaranas ng malungkot na damdamin paminsan-minsan. Ang negatibong enerhiya ay maaaring magresulta sa masamang kalusugan, pagtatalo at pag-aaway sa pamilya. Ginagawa nitong tamad, depressed at bitter ang mga tao. Ang negatibong enerhiya ay nag-aalis ng positibo mula sa isip at katawan at nagpaparamdam sa iyo na kahinaan at pagod. Kung gusto mong linangin ang higit na positibo at magandang vibes sa iyong buhay, isaalang-alang ang paggamit ng mga simpleng pamamaraan upang alisin ang negatibong enerhiya sa iyong bahay. Gumawa ng home altar. Ang paglikha ng home altar ay isang simple ngunit makapangyarihang paraan upang magdala ng positibo at debosyon sa iyong tahanan. Ang isang altar ay dapat maglaman ng mga bagay na kumakatawan sa kasaganaan, swerte, kalusugan o proteksyon. Huwag kayong maglagay ng anumang bagay sa inyong altar na ayaw ninyong matanggap. Gumawa ng altar sa bahay na may mga spiritual images, kandila, kristal, insenso, larawan, aklat, bulaklak, at iba pang bagay na kumakatawan sa kung ano ang iyong relihiyon at gusto mo sa iyong buhay. Gumamit ng asin. Ang mga kristal ng asin ay may pambihirang kakayahan na sumipsip ng masamang enerhiya mula sa bahay, kaya upang protektahan ang iyong tahanan mula sa negatibong enerhiya, maglagay ng mga mangkok na naglalaman ng rock salt sa bawat pasukan o sa mga sulok ng iyong tahanan. Ang isang mangkok ng sea salt sa tabi o sa ilalim ng iyong kama ay sinasabing isang natural na panlinis at maaaring humila ng mga lason o masamang enerhiya mula sa hangin.
Sisipsipin ng asin ang mga negatibong enerhiya mula sa atmosfera. Ang asin na ito ay dapat na alisin pagkatapos ng sampu hanggang labing dalawang oras. Itapon at i-flush ito. Pakatandaan na ang pag-iingat ng asin sa loob ng mga araw o linggo ay hindi nakikinabang. Sa katunayan, kung minsan ay nakakapinsala. Kaya ang tagal ng oras ay mahalaga. Maaari ring subuking magwisik ng kaunting asin sa mga sulok ng bawat silid. Ilalabas nito ang anumang masamang vibes at linisin ng espasyo. Pagkalipas ng ilang araw, i-vacuum o walisin o punasan ang asin at itapon ito sa basurahan na nakikita mong itinatapon ang masamang vibes. Magdagdag ng isang kutsarang asin sa isang balde ng tubig at punasan ang sahig gamit ang tubig alat na ito. Ito ay isang mahusay na paraan ng pag-alis ng negativity. Siguraduhin i-flush ang tubig na ito pagkatapos maglinis. Maaari itong gawin sa anumang espasyo ng regular o hindi bababa sa isang beses sa isang linggo. Gayunpaman, ang lunas na ito ay dapat na iwasan tuwing Huwebes. Bilang kahalili, maaari kang gumamit ng isa o higit pa mga salt lamp na may maiinit na ilaw o kandila sa loob. Pinapabuti nila ang kalusugan sa pamamagitan ng pagpapakawala ng mga positibong vibrations sa hangin. Ang mga ito ay napaka-epektibo din sa pag-alis ng negatibong enerhiya mula sa iyong bahay at opisina. Para sa pinakamahusay na mga resulta, ang mga pamamaraan na ito ay dapat sundin na hindi bababa sa dalawamput isang araw ng sabay-sabay at pagkatapos nito, dalawang beses sa isang linggo. Ito ang pinakasimpleng paraan ng paglilinis ng iyong espasyo at pagtaas ng positivity sa iyong espasyo. Gumamit ng mga lemon. Ang mga lemon ay kumikilos bilang isang natural na panlinis ng enerhiya at pinapataas nito ang iyong kalooban. Gupitin ang mga lemon sa kalahati at lagyan ng rock salt. Ilagay sa gitnang posisyon o sa alinmang silid na nakakaramdam ka ng negatibong enerhiya. Linisin at buksan ang mga bintana at pintuan. Walang kasing bilis upang maglabas ng negatibong enerhiya sa pagbubukas ng lahat ng bintana at pinto upang dumaloy ang sariwang hangin at sikat ng araw sa iyong tahanan. Ang sariwang hangin ay nakakatulong upang ilipat at ipalabas ang anumang negatibong enerhiya. Ang hindi gumagalaw na enerhiya ay maaaring nakakainis, kaya siguraduhin dumaloy ang sariwang hangin, samantalahin din ang positibong kapangyarihan ng sikat ng araw.
Buksan ang mga kurtina para pumasok ang natural na liwanag sa silid. Ang galit at stress ay ilang sintomas ng negatibong enerhiya sa bahay. Maraming natural na sikat ng araw ang makakapagpabuti ng mga sintomas ng depresyon at nakakapagpataas ng mood ng isang tao. Ayusin o alisin ang mga sirang bagay. Ang mga sirang bagay ay nagdadala ng naka-stack at negatibong enerhiya sa iyong tahanan. Ang pag-iingat ng mga sirang bagay sa iyong bahay ay masama at nagtatakda ng tono para sa kung ano ang iyong tatanggapin at kukonsintihin sa iyong sariling buhay. Higit pa rito, ang mga sirang bagay ay nagpapanatili ng negatibong enerhiya. Ang mga sirang bagay tulad ng muebles, orasan at iba pa ay hindi dapat itago sa bahay. Bagamat ang mga bagay na ito ay hindi nakakatulong sa palamuti ng bahay, mas nakakaakit sila ng mga negatibong enerhiya. Ang mga bagay na ito ay dapat na itapon o ayusin. Ito ang isa sa pinakasimple at pinakaepektibong paraan para alisin ang negatibong enerhiya sa bahay. Panatilihin ang mga halaman sa bahay. Ang mga halaman ay sumisipsip ng mga lason mula sa hangin, tumutulong sa pagsala ng negatibong enerhiya at pagyamanin ang positibong enerhiya, katahimikan at magandang kapalaran. Ang malulusog na halamang bahay ay lumilikha ng kapaligiran ng kalmado at kapayapaan. Ang mga halaman sa bahay ay ginagamit sa buong kasaysayan upang mapanatiling malusog at masaya ang mga tahanan, at ang pag-aalaga sa kanila ay nagpapataas ng pakiramdam ng kagalingan. Nakakatulong din ang mga ito na linisin ang hangin at gawing mas masigla ang iyong kapaligiran sa tahanan. Subukang magtanim ng ilang halaman gaya ng aloe vera, peace lily, rosemary, lucky bamboo, money plant, snake plant, golden pothos at areca palms. Kung nais mong magdagdag ng ilang buhay at pag-aalaga ng vibes sa iyong espasyo at para makaakit ng positibong enerhiya at swerte sa bahay at sa mga nakatira roon. Maglagay ng balahibo ng paboreal o peacock. Ang paboreal o peacock ay tinuturing na mapalad. Inilalayo ng mga balahibo ng peacock ang mga negatibong enerhiya. Ito ay pinaniniwalaang sumisipsip ng mga negatibong enerhiya. Ang pag-iingat ng mga balahibo ng peacock sa bahay ay nag-aalis ng lahat ng uri ng mga negativity at pinipigilan ng masamang kapangyarihan sa pagpasok sa bahay. Ang mga dekorasyong balahibo ng peacock sa silangan o east na dingding ng sala ay nakakatulong din na mapanatili ang positibong vibe sa tahanan. Walang gulo sa bahay dahil dito.
Maaaring magtali ng walong peacock feathers at ilagay ang mga ito sa hilagang silangan o northeast na pader. Pinipigilan din nito ang pagpasok ng mga makamandag at hindi malinis na hayop tulad ng mga ahas at butiki sa iyong tahanan. Maglagay ng dalawa o tatlong balahibo ng peacock sa pasukan na iyong tahanan upang hadlangan ang mga ito. Ang mga balahibo ng peacock ay dapat ding itago ng mga mag-aaral sa kanilang study table o sa kanilang mga aklat. Ito ay maaaring makatulong na maging mas mahusay sa iyong pag-aaral at magre-resulta ito sa pagiging abala ng isip sa pag-aaral. Ipalakpak ang iyong mga kamay at tumawa. Ang isang mahusay na paraan upang makakuha o makadetect ng negatibong enerhiya o espiritu ay ang pagpalakpak sa enerhiya na iyon. Maglakad sa paligid ng iyong bahay at pumalakpak ng iyong mga kamay. Pakiramdaman ang iyong paraan sa paligid sa halip na mag-isip at makikita mo ang iyong mga kamay ay pumapalakpak ng mas malakas at mas mabilis sa ilang mga lugar. Makakatulong din ang pagtawa. Magring ng bell. Ang pagring ng kampana o bell sa iyong silid ay isang mabilis at madalang paraan upang alisin ang masamang enerhiya. Ang tunog ay magba-vibrate sa iyong buong bahay upang maglabas ng anumang negativity. Ang mga Tibetan singing bowl ay lalong magandang gamitin para sa pag-alis ng bad vibes at pag-welcome sa mga positibong impluwensya. Ang mga audio cue mula sa isang ring ng bell sa bawat sulok ng mga kwarto at pintuan ay nakakatulong na buhayin ang iyong pisikal na espasyo. Gamitin ang tono ng kampana para tumuon sa pag-alis ng negatibong enerhiya at sa halip ay makaakit ng masaganang enerhiya. Isa pang mabisang gamit nito ay kapag may namatay ng matiwasay sa isang tahanan, ang mga vibrations mula sa Tibetan metal bell at mga singing bowl ay makakatulong sa pag-alis ng puwang ng kamatayan o stagnant na enerhiya. Magsimula sa iyong pintuan sa harap na may kampana sa iyong kaliwang kamay at dahan-dahang lumakad sa iyong tahanan. Iuyog ang kampana ng pabalik-balik at tumuon sa pagpuno sa espasyo ng tunog upang ikalat ang anumang negatibo at nakulong na enerhiya. Pagkatapos, itakda ang intensyon sa iyong isip para sa mga sound wave na alisin ng masamang enerhiya at ang magandang enerhiya ay papasok.
Magsindi ng mga puting kandila. Ang mga kandila ay ginamit sa loob ng maraming siglo bilang isang kasangkapan para sa pagpapagaling at espiritualidad. Maaari silang lumikha ng isang mapayapa at pagpapatahimik na kapaligiran para sa pagmumuni-muni at iba pa mga espiritual na kasanayan. Maaari din gamitin ang mga kandila upang pagandahin ang ambience ng iyong tahanan at lumikha ng positibong enerhiya. Panoorin ang mga puting kandila na nasusunog kung talagang nasusunog ang mga ito o kumikislap ng husto. Malamang na mayroon kang enerhiya o espiritu na naroroon. Ang puting liwanag ay ang pinakamalakas na puwersang proteksyon para sa iyong tahanan. Kaya magsindi ng puting kandila at umupo sa isang tahimik na lugar at isipin na kausap mo sila. Ayon sa mga medium, karamihan sa mga espiritu ay napakasaya sa diskarteng ito. Ngunit kung nakakaramdam ka ng isang uri ng pagtutol, maaaring oras na upang ayusin ang isang paglilinis ng bahay gamit ang isang psychic. Pagsunog ng pinatuyong white sage, insenso o camphor. Ang sage ay isang mabangong halaman na ginagamit para sa kapwa, gamot at pagkain. Sunugin ang mga dahon ng sambong at hayaang linisin ng usok ang hangin sa iyong tahanan. Magbukas ng bintana bago mo simulan ang pagsunog ng sambong upang palabasin ang usok. Nakakatulong ang sage sa pag-alis ng mga negatibong enerhiya sa bahay. Gumamit ng mga camphor lamp o diffuser dahil epektibo ang mga ito sa pag-alis ng mga negatibong puwersa. Ang pag-iilaw ng camphor, lalo na sa oras ng gabi sa bahay, ay isang mahusay na paraan upang mapabuti ang positibong enerhiya. Ang sandalwood at lavender ay may kahanga-hangang healing powers para ma-neutralize ang masamang frequency. Ang pagsunog naman ng insenso ay isang karaniwang kasanayan upang mag-imbita ng mga positibong enerhiya at maiwasan ng mga negatibong enerhiya na naroroon sa bahay. Ang mabangong usok ay nakakatulong na lumikha ng isang kaaya-ayang kapaligiran at naging mahalagang bahagi ng pagsasanay sa espiritual at pagmumuni-muni sa loob ng maraming taon. Ayusin ang mga kasangkapan o silid. Ang isang masayang tahanan ay kung saan ang enerhiya ay malayang dumadaloy at nagsisilbing isang lugar upang makapagpahinga at mapangalagaan ang iyong sarili at ang pamilya. Kung minsan, kapag ang mabibigat na kasangkapan ay hindi ginagalaw ng matagal, ito ay kumukuha ng maraming alikabok sa ilalim at sa paligid nito. Ang mga simpleng kasanayan tulad ng muling pag-aayos ng mga kasangkapan ay maaaring gumawa ng mga kababalaghan para sa iyong kagalingan at nangangailangan ng isang bagong simula.
Ang pagbabago ay maaaring maging mahirap, ngunit hindi ito kailangang maging nakakatakot. Maging mapaglaro sa pag-aayos ng iyong mga kasangkapan. Ang pag-eksperimento sa muling pagsasaayos ng mga kasangkapan sa bawat buwan ay makakatulong upang bigyang buhay ang iyong tahanan. Ang muling pag-aayos ng mga kasangkapan ay makakatulong sa paglipat ng enerhiya. Linisin at muling ayusin ang mga kasangkapan at i-refresh ang palamuti sa bahay. Ayusin muli kahit na ang mga kasangkapan sa mga sulok dahil doon maaaring magtipon ang walang pag-unlad na enerhiya. Ayusin ang mga kasangkapan sa paraang hindi makahahadlang sa paggalaw. Maglagay ng mga healing crystals. Ang paggamit ng mga healing crystal ay maaaring hikayatin ang daloy ng mabungang enerhiya at alisin ang mga negatibo at nakakalason na enerhiya. Maaaring baguhin ng mga kristal ang enerhiya ng iyong katawan at isip, pati na rin ang kapaligiran. Magsabit ng ilang mga kristal sa mga bintana at pintuan o ilagay ang mga ito sa mga sulok at malapit sa mga pasukan upang maiwasan ang mga negatibong enerhiya. Ang isa sa pinakamahusay na kristal para sa paglinis ng enerhiya ng iyong espasyo ay ang black tourmaline. Ang black tourmaline ay tumutulong sa pag-iwas at pag-alis ng negatibong enerhiya. Maaari mo rin gamitin ang selenite crystal, rose quartz, jade stone at amethyst para sa mga epekto sa paglilinis. Gumamit ng mga kristal bilang bahagi ng iyong palamuti o itago ang mga maluwag na bato sa iyong mangkok para sa makapangyarihang mga katangian ng pagpapagaling. Siguraduhin linisin ang iyong mga kristal paminsan-minsan ng enerhiya na kanilang nakukuha. Protektahan ang iyong mga pasukan. Ang mga pinto at bintana sa labas ay nagsisilbing pasukan para sa enerhiya. Ang pasukan ng bahay ay ang pinto kung saan pumapasok ang mga positibong enerhiya sa bahay. Kaya mahalagang panatilihing malinis ang mga lugar na ito at tiyakin ang pag-aalis ng negatibong enerhiya sa pamamagitan ng pagdidisenyo ng espasyo sa tamang paraan. Inirerekomenda na punuin ang isang balde ng tubig, ng lemon juice, asin at puting suka. Pagkatapos ay punasan ng mga doorknob at bintana gamit ang iyong timpla. Kapag tapos na, ilagay ang sea salt sa kahabaan ng pasukan at takpan ito ng doormat upang hindi ito makita. Pinipigilan nito ang negatibong enerhiya mula sa pagpasok sa iyong mga tahanan.
Gawing maliwanag ang iyong bahay. Ang pamumuhay ng isang madilim na tahanan ay maaaring magkaroon ng mga damdamin ng depresyon at pagkabalisa. Pagaanin ang iyong tirahan sa pamamagitan ng pagpinta ng mga dingding ng mas matingkad na kulay at pagdaragdag ng maliliwanag na kulay, sining at mga dekorasyon. Ang isang mas maliwanag na espasyo ay nakakatulong na maibalik ang kaligayahan at kagalakan sa iyong tahanan. Ang pagtuklas kung paano mag-alis ng negatibong enerhiya sa iyong tahanan ay makakatulong sa iyong maibalik ang pakiramdam na ligtas ka sa iyong tahanan. Magsimula ng dahan-dahan, mag-eksperimento at buuin ang iyong gawain sa paglipas ng panahon. Kapag pumasok ka sa isang lugar at komportable ka, meron itong magandang enerhiya. Kaya kung gusto mong gumawa ng pagbabago, dapat ay magsimula ka sa iyong tahanan. Sabayan natin ang pagdarasal sa ating Panginoon at hingi ng paggabay sa ating buhay.